Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring turns brass, Mama's gonna buy you a looking glass. And if that looking glass is broke, Mama's gonna buy you a billy goat.
May sakit siya, napabayaan namin. Bali, pang four days na niya ngayon kasi busy kami ng mga nakakaraang araw. Ginagamot ko naman siya pero hindi ano, hindi religiously. Ano lang, pagdating namin sa gabi, ganun, o kaya bago kami matulog, yun lang. Saka lang siya nagagamot. Pero, nakakaawa nga. Ngayon, tumatay na siya ng ano, ng dugo. Nung isang araw, doon siya nagsimulang tumae ng dugo. Nakakaawa. Tas, ano lang naman, konti-konti lang naman, mag-ano, maglalabas siya ng konti. So ngayon, binibigyan ko siya ng tubig na merong honey. Mag-ano ako, magbababad nga pala ako ng luya. Tapos, uh, binibigyan ko din siya ng ano, ng antibiotic niya. Meron na siyang antibiotic, guys. Don't worry. At saka yung luya. Tapos maglalaga kami ng, ayun, naghanda ako ng higaan niya. Eh, sabi ni Papsi, baka parbo daw siya, napaparbo. Kaya lang, hindi naman ako sure dahil hindi naman siya nagsusuka, wala siyang espasam, nakakakain din siya. Pero ang una na pagkakasakit niya, yung meron siyang plema. Yun lang ang alam ko, pero bakit ngayon may dugo ang pupo niya? Ayun, andun siya sa ilalim dun. Pumunta siya dun. Kanina dito siya nakahiga. Tapos dito sa kama, ayan, nilipat ko dito yung isang higaan niya. Hi guys, so naka-shower na ako, si Papsi hindi pa. Tapos, nag-edit ako na nag-edit guys, kaya ngayon lang uli ako makakapag-vlog. It's two thirty in the afternoon na. Si Cheddar, mm, tinatakbuhan niya ako lagi pag tinatawag ko siya. Siguro ayaw pa niyang uminom ng gamot, maya-maya ng konti. Pag andito na si Papa para dalawa kami magpapakainom sa kanya ng gamot. So nakalinis na kami dito, nakadisinfect na kami sa kwarto. Yun na lang mga batuta, doon muna sila sa lanay, hindi muna namin sila papupuntahin dito. Ayan. Hindi pa naka, hindi pa lumalabas siya eh. Kanina nandun siya sa sulok. Tapos ngayon pumasok siya dito sa ilalim ng kama.
Ito yung ano, nakakalimutan ko lagi. Yung pag nag-edit ako na nag-edit, yung tuloy-tuloy, nababasa ko yung mata ko pag nag-shower na ako. Ayun, siguro magiging problema ko yung mata ko sa darating na araw. So, ayun guys, magpapahinga muna ako. Kasi meron akong boils dito sa ano ko, sa likod ko. Yung parang pigsa. Pero hindi pa ako sure, pero masakit na siya, makirot na. Mm, bukas magpapacheck up kami ni Papzy. Kaya nahihirapan akong tumagilid. Pero ngayon makirot na siya eh. Tapos sabi ni Papa, meron na siyang nana-nana dun sa parang pimple lang na ano, na tumubo. Maliit lang siya kahapon. Tapos nagkaroon na siya ng nana. Uh, excuse me po sa mga kumakain. Ayun. So, pahinga lang muna guys. See you later. Hi guys! Gabi na. Hindi naman ako nakapag-vlog kanina. Nag-edit ako na nag-edit. Meron na akong ano, may vlog na tayo bukas. Kaya pasensya na kayo guys. Bukas mag-i-start na naman ako. Kasi bali dalawa lang pala yung ano, yung naipon natin. <laughs> Bukas, meron pa, mag-edit pa uli ako ng dalawa. So, ayun. Good night na po. We'll see you again tomorrow. Good morning, everyone. Lumabas kami ni Papzy. Nagpunta na kami ng ano, ng bukid. Tinignan na naman namin. Tapos nagtapon din kami ng basura at the same time. So, sa umagang ito, sana po lahat tayo ay pagpalain sa maghapon. Yes, ayun po. At magaling na po ang aming si Cheddar. Nagpapalakas na lang. Cheddar! Ayan, pag tinawag mo, lumalabas na siya. Cheddar! Hi, baby! Ayan, lalapit na siya. Dati-dati hindi, nakahiga lang. Tapos nagmuta siya na nagmuta, nilinis ko. Mamaya lilinisin ko yung paligid ng kanyang mata. Kahit ito oh, lagi na lang na-irritate yung mata niya sa ano. <laughs> Uy, baby, I love you so much, anak. Magaling na ikaw. Magaling na yung anak ko. Inalagaan ko ito maghapon kahapon, guys. Kaya halos wala akong vlog. Hindi ko na rin na-vlog. Uh, alam nyo ba, amoxicillin yung ano pinainom ko sa kanya maghapon. So, yun yung nakagaling sa kanya. Sana yung pagpupo niya nang merong kasamang dugo, mawala na.
So, I don't think so na parbo yung ano, yung sakit nito kasi hindi naman siya nagsusuka. Tapos nakakakain naman siya. Yung plema, marami siyang plema. Yun, kasama din yun na inilalabas. Okay na? Tapos yung buntot niya, kapag pala merong sakit, nakababa yung ano, yung buntot. Si Papzy ang unang naka, ano, nakapansin. Hello! Ganyan na siya, ano.
Hmm.
Medyo okay-okay na. Morning, Paps.
Hmm.
<laughs> Mm-mm, malungkot kami. Tapos yung anak ni Benny, ano, ni Jamila, iisa na lang yung natira. Nagkaroon sila ng virus.
Tama ng sakit.
Oo, kasi si Jamila, labas siya ng labas. Tinamaan sila ng sakit. So, isa na lang yung natira. Sana yung isa makasurvive. Ano, anak? Ano, anak? Gagamutin din yun.
May sipon siya, oh.
Oh, may sipon siya. Pero konti na lang. Kana, saka yung ubo niya, wala na. Hindi na siya umuubo ng ganun kalakas. Three times a day ko siyang pinainom ng ano, ng amoxicillin. Pero kahapon parang four times na pinainom ko siya dahil malala siya kahapon. Ngayon, no, okay na siya. Plus yung buntot niya nakatayo na. <laughs> Okay na? Saka lumalabas-labas siya. Ikaw naman, baby.
Lang, ano.
Ha?
Kahapon kahapon, nakakulong siya sa ano, ano, sa ilalim lang.
Mm, nakakulong lang siya dito sa ilalim. Ano, anak? Ngayon, okay na siya. Okay na yung mahal ko eh. Nakasurvive na yung anak ko. Pero itutuloy ko pa rin yung antibiotic niya hanggang bukas para tuloy-tuloy yung paggaling niya.
Kaya nagbigyan na rin sila.
Mm. Oo, binigyan ko na sila. Morning, guys! Medyo okay na ako pero tabingi pa rin <laughs> maglakad. <laughs> Meron pa rin. Masakit pa rin siya. Pero mas okay naman kaysa nung mga nakakaraang araw. Oh, wag ka na lumabas. Halika na dito. Halika na, Chika, Cheddar. Cheddar, halika dito. Ay. Tara na, tara na. Alam nyo guys, meron kaming balita ngayon na meron talagang mga ano, may pandemic sa mga aso ngayon, sa mga tuta, sa mga aso. May mga namamatay. Yung kila Rebecca, ilan yung aso nila, halos namatay na lahat.
Apat. Ay, sorry.
Oo, apat yung aso nila, halos mamatay na lahat. Sabi nila kanina, baka hindi na daw nila abutan na buhay yung isa. So yung mga anak ni Jamila, wala na, wala nang natira. Hindi naman sa pinapabayaan namin. Ginagamot sila, pero talagang merong pandemya. Si ano, si Jamila, last, last, last week pa yun. Uh, yung ano niya, yung mata niya, puro muta yun. Nililinis ni Papa. Tapos yung mga ano, yung mga tuta, ganun din. Nililinis din niya. Eto oh, Sky, enough. Eto naman, di ba nagta nagtae ito ng dugo? O ayan, nakarecover na siya, naglalaro na siya ngayon. Tapos kahapon, meron siyang parang nana dito sa may mata niya, yung, yung ayan o, nakikita niya nyo. Nilagyan ko ng gamot ko dun sa likod, yung galing kay Mami J. Nilagyan ko, gumaling siya oh. Tapos matamlay siya kahapon, pero medyo mas okay na siya kahapon. Ngayon, lalong okay na. Kasi nakakain na siya, Ano, tapos nandito siya nakikipaglaro na kay Sky at saka kay Bella. Ang matamlay ngayon si, ano, si Cheesy. Ano anak? Okay ka na? Ha? <laughs> Balis, five days o six days na namin ngayon. Ako, six days. Si, ano, kahapon medyo okay na. Itong si, ano, si Chedar. Medyo okay na siya kahapon. Tapos, ang nagmatamlay naman, si Cheesy. Ayan. Si Papa siya lahat ang nagtatrabaho dito. Kawawa naman. Tingnan ninyo ang bahay namin. Oh, siya lahat ang naglilinis niyan, guys. Pati basahan, siya naglalaba. Ngayon, naglaba na rin siya ang aga-aga. Ayun, yung mga nilalabhan pa niya. Yung mga ano nito, tulugan nila, nilalabhan na mabu- ni Papa ngayon. Para yung bakterya. Tapos, nagdi-disinfect siya madalas dito. Uh, ina-isolate namin ngayon si, ano, si Cheesy. Ito naman si, ano, si Bella. Bella. Si Ante. Pinapagod niya yung mga baby. Ito si Ante. Napakatakaw ni Ante. Inuubos niya yung mga pagkain nila, yung mga hindi nila makain, siya ang kumakain. Promise. Ano? Very good to eh. Balik na ako sa lungga ko, guys. Kumuha ako ng ano, ng tubig ko. Ah, ang hirap. Parang napupunit yung likod ko. Yung sugat. Sinamahan ko si Papa na ano, <laughs> nilabas ko yung tricycle. Pag wala kasi siyang kasama, kawawa naman. Lalabas pa siya ng sasakyan. Ipaparada niya dun sa malayo. Ay, hirap din ang dalawa na lang sa buhay. <laughs> Hindi na siya nagbubukas ng ano, ng ilaw dito. Sabi ko magbukas siya. Cheddar! Diyan na. Magaling na si Cheddar talaga. Nag-poop na siya. Wala nang dugo. Tapos matigas na yung poop niya. Pasintabi po sa mga kumakain. Madali ako mapagod. Pero sabi ni Cheng, after na ano, pag gumaling na ako, kailangan namin ni Papsi na mag-walking-walking na naman para makapag-circulate yung dugo. Ang bilis ko mapagod. Pagod na pagod ako. Ayun. Sakto ba dito? Oo, sakto. Kasi naghahanap ako ng ano, ng straw. Ang alam ko dito ko lahat nilagay. Marami ako nito eh. Yung stainless na straw. Hindi ko makita yung iba. Merong mas mahaba dito.
Ngawit ako. Ay, oo nga pala guys, yung inayos ni Papa, hindi ko na ipakita sa inyo nung two days yata na ano, na hindi namin nagamit yung C R namin. Kasi inayos ni Papsi yung ano, yung, yung shower. Eh, nung naikabit na niya, ah, nung nakita niya, binagbag niya yung ano, yung dun sa may puno. Puno ng ano, ng faucet. Kasi, naka, ano, naka, pailalim siya dun sa tiles. Sorry guys, napapagod ako. Nanginginig ako. Madali ako mapagod. Naka-antibiotic pa rin ako. Good for seven days. So, hanggang bukas pa yata yun. Malimutan ko na yung ano, first day ko. Oo, parang hanggang bukas pa naka-antibiotic ako. Ah, uh, dahil saka ano, uh, mefenamic. Para sa pain, constant. Grabe, ang sakit. Ayun, dito namin nakikita ni Papsi yung kapag wala ka ng ano, wala ka ng, wala kang kasamang anak. Yung dalawa lang kayong mag-asawa. Napakahirap. Kasi pag may sakit ang isa, siya na lang ang gumagawa. Siya na lang tatrabaho lahat. Ay, sarap. Ayun, sakto pala siya. Mm. Kaya na ni Chedar?
Mm.
Ah, kasi si Ante, nasa ano, upuan. Kaya hindi niya maano, hindi niya magulo si Chedar. Ay, hindi pwede. Teka lang. <laughs> Itong baby ko na ito, okay na yung mata niya. Kahapon, maghapon, muta ng muta. Parang ganun dun sa anak ni, ano, ni, Be ni Bella. Okay ka na, anak. Alam niyo, nilagay ko lang, guys, yung virgin oil. Pinapatak ko sa mata niya. Tapos pinalilinis ko din dun sa buong mata niya. Huwag niyo palang panlilinis yung ano, yung kung meron kayong mga Shih Tzu. Ito, itong wet wipes na ito. Kasi na-irritate din yung mata niya dito. Ala, yung pagkain niya kagabi, yung atay, oh. Hindi niya nakain. Pwede pa kaya itong atay, mahal? Pwede pa kaya yung atay? Baka hindi na. Hindi siya kumakain eh. Tud kahapon. Wala kahapon. Magpapalit na kami nitong ano mamaya pag andito na si Papa. Ayan yung pagkain niya ngayon, oh. Hindi mo na babawasan yung pagkain mo na. Halika na.
Naghahanda ako ng para sa inumin ni Chedar. Turmeric, saka lagyan ko ng mainit na tubig.
Fresh na turmeric siya.
Oh! thirty minutes. Babad.
thirty minutes na babad.
Saka natin ipainom. Ayan, buhat-buhat ko si Chedar. Medyo malakas naman siya ngayon, nakakain siya. Tapos, ah, kapag tinawag ko siya, ito nga, pumupunta siya sa akin. Kaso nga lang, ang problema namin, meron pa rin siyang pupo na may kasamang ta-, ano, dugo. Ayan, malambot na malambot, tapos malansang malansa. Kaya nagpaano ako kay Papa, nagpababad ako sa kanya ng yung luyang dilaw. Yun, tapos ipapainom namin mamaya sa kanya. Grabe yung baby ko. Oh, si ano naman ngayon na may sakit. Si Cheesecake. Kahapon siya nagsimula, hindi siya kumakain. Hmm, tulog lang siya ng tulog kasi naka-antibiotic siya eh. Mm-hmm. Meron na rin siyang gamot para sa ubo niya. Mm. Kawawa naman. Bagong gising lang ako guys. Too much lagnat. <laughs> Maghapon na ako nilalagnat. <clears throat> At andito din yung aking mga bebe. Ayan. Uy! Uy! Ang pupuyat din ikaw. Nibabantayan mo si mama. Ito, napaka-sweet ng bata na ito. Mm-mm, panay ang check niya sa akin. Bye! Baba na ikaw, baba na. Baba na kayo.